Kaya kinatatakutan ang mga buwaya dahil sa kahit na anong nabubuhay na pwede nilang kainin ay kanilang aatakihin, kahit pa ang mga aso na biktima nila. Gaya ng mga nasa video na ito. Paalala lang, viewers discretion is very much advised. Habang naglilinis ng bangka ang lalaking ito kasama ang alagang aso, dito ay napansin na ng aso ang buwaya. Walang paligoy-ligoy ay agad siyang sinunggaban nito. Nahila siya sa tubig pero pumalag ang aso, kaya naman nakalaya siya. To the rescue din naman ang lalaki, pero hindi na nila inabot ang buwaya. Wala namang masamang nangyari sa aso. Heto pa ang isang kagimbal-gimbal na nangyari sa homeless na aso habang naglalakad siya sa tabing lawa at naghahanap ng pagkain. Dito ay hindi niya inaasahan na ito na pala ang kanyang katapusan. Malayo pa lang ay inaabangan na pala siya ng buwaya. Kaya naman nung siya ay mapalapit sa tubig, dito ay bigla na lamang siyang sinakmal. At agad siyang tinangay palayo. Kawawang aso. Habang namimingwit naman ang taong ito kasama ang kanyang mga alagang aso, bigla na lamang itong naging biktima ng buwaya. Naglulublob lang sila sa tubig nang biglang sumulpot ang buwaya at agad na sinakmal ang isa sa mga aso. Sa gulat ng ibang aso at ng lalaki ay wala na silang nagawa sa pangyayari. Halos katulad din ito nung naunang video, dalawang asong gala naman ang napadpad sa lawa na kilalang delikadong lugar. Parang may naamoy ang dalawa kaya pumunta sila sa tubig. Pero maingat ang isa dahil mukhang alam niya na may buwayang nag-aabang. Kaya naman ang isang aso ang pumunta sa medyo malalim na tubig at dito ay sinakmal siya agad. Hindi naman lahat ng aso ay naaktuhan ng mga buwaya dahil may mga nakakaligtas din kapag kanilang sinakmal. Tulad nito, hindi niya inabot ang aso. Parang inaasar pa nga niya dahil tinititigan pa niya ito.
Na-curious din ang aso, kaya lumangoy siya sa malalim na bahagi ng tubig. Pero agad siyang sinugod ng buwaya, kaya kinabahan ang mga tao dito at tinawag nila ito upang maalerto. Mabuti naman at nakinig ang aso. Makikita na lumalapit ang buwaya, pero nakaligtas naman ang aso. Talagang hindi mapipigilan ang katakawan ng mga buwaya. Matapos ang pagbaha dito, ay sinubukan pa rin niya na atakihin ang dalawang aso. Hindi niya ito napansin, kaya nakagat siya. Mabuti na lang at maliit lamang ang buwaya, kaya hindi siya namalmaan. Habang masayang naglalaro ang dalawang aso sa tabing dagat, dito ay may isa ring malaking buwaya ang bigla na lang sumunggab sa kanila. Kaya naman nakain ito ang isa, pero nakatakbo ang kasama niya at nakaligtas. Pinagtripan ng mga aso na to ang saltwater crocodile na nagpapainit lamang, pero naghihintay na pala siya na may lumapit na aso malapit sa kanyang bibig. Kaya itong malaking pagkakamali ng aso, diretso agad siya sa dagat nung masakmal ng buhaya. Ang akala ng isang ito ay safe siya sa pagtawid sa ilog. Hindi niya napansin ang buhaya na namamahinga sa tabi. Kaya paglangoy niya sa medyo malalim na bahagi ng tubig, ay sinundan na siya ng buhaya at sinakmal siya sa likod. Hindi niya alam na ito na pala ang kanyang katapusan. Pero noong makita din niya ang isang aso na lumalangoy pabalik sa kanyang amo, dali-dali itong lumangoy at hinabol ang aso. Mabuti na lang at hindi niya inabutan. Agad namang nakaalis ang aso papalayo. To the rescue ang matandang ito. Nung makita niya na kinagat ng alligator ang kanyang alaga, buwis buhay na ibinuka niya ang bibig ng alligator at ginamitan niya ito ng puwersa para hindi tuluyang makain ang kanyang aso. Kaya okay naman ang kanyang alaga at maging ang lalaki ay hindi naman nasaktan.
Medyo malabo ang videong ito, pero makikita na naglalaro ang dalawang aso sa dagat nung bigla na lamang sinakmal ng buwaya ang isa. Parang ang gustong iligtas ng kasamahan niya ang sinakmal, pero wala na itong nagawa. Nakain na siya at nailayo na. Grabe, nakakaawa din naman ang sinapit ng mga aso na ito sa mga buayang na-encounter nila. Talagang ginawa lang silang pagkain. Kahit gusto silang iligtas ng mga taong nakakita, ay wala rin silang magawa. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.
No, Dad! <laughs> It's gonna make noise.
Better that it just
Oh.